Ah, <laughs> ispa. <laughs> Nagbi Uy, kanang di ko kabalo magyaw-yaw, chair. Guys, ang among gikumpra guys, oh. Unom ka printer kay nakakuha mi sa among kanang kuan.
Diferensya.
Diri ta, chair. Diri ate Evelyn.
May
Oh, narami din sa Okay, Robinson Supermarket among ibilin among pinalit. Kay maglaag sa mi.
Ginoo ko Lord.
Ginoo ko, kabugat di ani among dala. Pabilin mi, guard.
Bawal na ba ibilin, ma'am?
Ha?
Bawal na ba ibilin diri ah?
Ngano man?
Kuan man gud ni kanang printer.
Ah, man na mo ibilin?
Bawal gyud na siya diri mabilin, ma'am.
Magsige na ani dala.
Ay, sige na, may guroy-guroy ani.
Dahon na gyud na siya kay mao may gikuan, ma'am, nga bawal diri ang mga kuan flyer.
Ay oo. So man na to ni chair, magsige taglaag na ni bitbit aning printer. Ay oy. Gigutom ra ba mi, guard? Mga unta nami.
Pasok lang.